Hello guys! So ngayon ay, ano ba ngayon? March 19, 2025. So may itetest ako na isang cream na sabi nila is nagpapaputi daw. So ito ay Gori. So ipapahid ko siya sa aking maitim na kilikili. Ayan, nakikita niyo kung gaano kaitim ang kilikili ko. Medyo madilim lang eh. Ayan. Ayan. Actually, napahiran ko na siya ngayon ng Gori. So kakarating lang nitong Gori na to. Kaka-deliver lang. So ayan, nakikita niyo kung gaano kaitim ang kilikili ko. Medyo madilim lang dito sa pwesto ko. Pero ayan, napakaitim ng aking kilikili. So, eto ay day 1 pa lang ng aking paggamit ng Gori. So, itatry ko siya kasi sabi nila, nakakaputi daw to ng singit at kilikili. So, sa mga dark spot, dark spot natin na tanong dyan. So, itatry ko siya. Ayan, maitim talaga yung kilikili ko. So, ngayon ay day 1 ng ating paglagay ng cream na Gori. Ito naman isa, ating kilikili. Effective naman sa iba. Yung nagsuggest sa akin is, yung kapatid ko lang din kasi gumagamit siya nito. Effective daw talaga. So, yung mga maitim-itim ng ano is talagang pumuti. So, ito try din natin. So, first day ko ng paggamit nito. Ang purpose ko nito is para lang sa aking kilikili at sa aking singit. <laughs> Ayan. Everyday ko itong i-vlog sa inyo para makita nyo ang result. Ngayon ay March 19. The first day natin ng paggamit nito, pag-apply. So, see you bukas naman. Mga beshi, so ngayon ay second day ng paglagay natin ng Gori. So ngayon ay March 20. So kahapon first day natin, ngayon ay pang second day. So tingnan natin ang ating kilikili. So yun pa rin ang ating kilikili. Maitim pa rin talaga. Ayan. Siyempre 2 days pa lang kasi tayo naglalagay. Ayan, ayan. Hindi lang masyadong makita sa video pero ayan, kahit papaano kitang-kitang maitim. So ganyan kaitim ang aking kilikili. So maglagay na ulit tayo pang pangalawang araw. Siyempre lalagyan natin yung buong paligid. Ayan. Ginamitan ko na mismo ito, nilagay, pinahid ko na. Hindi na daliri, mahirap pag daliri pa. Ayan. Sa kabila naman, ayan. Pahiran din natin siya. Mga beshi, so ngayon ay pang 3 days ng ating paglalagay ng Gori. So ngayon ay March 21. So ito yung ating kilikili. So maitim pa din. Maglagay na tayo. Hello mga beshi! So ngayon ay March 22, 2025. So pang-apat na araw ng ating paglalagay ng ating Gori. So check natin. Check kilikili. Still maitim pa din. Ayan. Pang 4 days na ngayon. So maglalagay tayo. Ayan. Bye-bye! So lagi ko kayong i-update araw-araw sa paglalagay ko. Bye! So ngayon ay March 25. Maglalagay na uli ako ng ating Gori. So ngayon ay March 25. Tingnan natin kung may result pa. Eh, parang ganun pa rin. <laughs> Sige na, bye-bye. So ngayon ay March 26. Lalagay natin. Maitim pa din para wala pang resulta. Ayan, ayan. Ayan. Ating kilikili. So, titignan natin siya kung puputi na siya. March 26 ngayon, 2025. Ngayon ay March 27. So, tingnan niyo ang aking kilikili. So, may buhok-buhok pa yan. Ayan, ayan. Medyo nag-light na rin siya.
Nasa 1 week na rin siguro mahigit. So, update ko kayo ulit bukas. So, ngayon ay March 28. So, maglalagay ulit tayo. Tingnan check. Kilikili check muna tayo. Ayan. Medyo nag-light daw. Daw. Sabi ng anak ko. May buhok pa rin nun. Natamad kasi ako magtanggal ng buhok sa kilikili. Ayan. Medyo nag-light-light na daw. Ayan. So, lagay na tayo. Pang 1 week na yata ito mahigit. So, ngayon ay March 29. Sisilipin natin ang ating kilikili. Nasa palengke ako. Ayan. Pakita na yung kilikili natin yung buhok. Ay! Puti na konti. Ayan, may buhok-buhok pa. So, nakapaglagay na ako. Bye! Update ko ulit kayo bukas. Beshi, ngayon ay April 20. So, ayan yung kilikili ko. Puti na.